Hello guys, welcome back muli sa aking channel. Kaya kung bago po kayo sa aking channel, paki-like na lang po, paki-subscribe, paki-share na rin para makatulong. Guys, isi-share ko po sa inyo yung about sa aking bakasyon at ating kontrata. Guys, kung halimbawa ay, kasi ako po nablangko po ako sa aking vacation. Kasi po, ito isi-share ko paano ginawa ko po at in-inform din ako ng HR. Kasi po, magbabakasyon po ako ng Mayo. Ngayon po, yung kontrata ko din, matatapos po ng Mayo din. Ibig sabihin, parehas sila. Yung kontrata ko sa loob ng 2 taon matatapos sa Mayo. Tapos magbabakasyon po ako ng Mayo din. Sabihin, tapos yung kontrata ko sa buwan ng Mayo. At doon din ang bakasyon ko. Buti kamo, hindi, na-block po ako, hindi ko po naisip yun ganon. Wala po ako sa sarili ko. Ngayon po, nag-file ako ng November, last week ng November. Ngayon po, after 1 week po, na-approve po yung vacation ko. Ngayon, hindi po yun nasilip, hindi po nakita yon. Ngayon po, after na natapos na approve na yung vacation ko, nag-file ulit ako para sa ticket na. Ngayon, after ng ilang araw po, wala pa ata isang linggo, na-approve na po, nasilip po. Ngayon po, nag-ano po doon sa boss ko at in-advise yung pinaka-supervisor ko na kailangan daw i-ano yung kontrata ko. Kasi ngayon, naisip ko, sabi ko, sa Mayo pa matatapos. Ngayon, na ako din naisip ko din, sabi ng boss ko, malayo pa naman. Oh. Ay sabihin, matagal pa. Ngayon, naisip ko, magbabakasyon pala ako. Bakit kamo kailangan? Kasi mo, iniisip ko, magbabakasyon ako, doon din matatapos yung kontrata, paano yung makakabalik ako? Di ba? Paano ho ako makakabalik na wala naman kong kontrata na, hindi doon din matatapos yung kontrata ko. Sana po, maging ano to tayo, maging leksyon po ito. Nawala po sa isip ko talaga yung ganun. Ang isip ko lang magbakasyon. At nag-file ako ng maaga para yung ticket ko mapamura. Ngayon po, sa linggo po ako magpa-file ng for renewal ng kontrata. Ibig sabihin, ilang buwan pa, ang December, January, February, March, April, May. May ang bakasyon ko. Ibig sabihin guys, mag-file po kayo ng, kung kayo po magbabakasyon talaga, mas maganda po, mag-file ko po yun ng 6 months before. Wag po yung, kung ganito po ang gagawin nyo, ha, yung ginagawa ko sa akin na kontrata. Kailangan po, pag bumalik po kayo, yung kontrata nyo ay may ano pa, may sobra pa. Diba, bumalik kayo ng Mayo, kailangan may mula Mayo, January, May, June, July, o kailangan nakabalik na kayong Mayo, hindi pa tapos ang inyong kontrata. Mayroon pang balance na 3 buwan o 2 months. Babalik kayo sa inyong company. Kasi kung kagaya ng akin po, yung akin na, babakasyon pa ako ng Mayo, tapos Mayo din matatapos yung kontrata ko. Kung hindi pa ko in-advise sa HR, hindi ko po malalaman yon. Yun po, makakuha po ko yun ng idea. Ang gagawin ko po ngayon, naisip ko din, tama yung HR kasi nga, babalik ako, wala akong kontrata. Paano masisilip sa immigration? Paano wala kang kontrata, di ba? Salamat po sa HR. Kailangan po kung magbabakasyon po kayo sa gaganitong ginawa sa ginawa ko na sa oras din ng kung kailan matatapos yung kontrata ninyo at doon din kayo magbabakasyon, kailangan nyo po i-renew yan ng 6 months. Mag-send na kayo ng, isabihin, mag-send na kayo ng 6 months before sa inyong renewal kasi magbabakasyon na kayo ng Mayo. O kaya gawin nyo muna, mag-file muna kayo ng, kasi mamaya hindi pa kayo pare-renewin yun eh. Kung 6 na buwan pa eh. 6 na buwan pa natitira tapos magbabakasyon din kayo sa kagaya ng ginawa ko, para hindi pa kayo pababakasyonin. Kailangan mag-file muna kayo ng bakasyon para ipa-renew na, mapagpasin kayo, ipag-send kayo ng maaga ng inyong kontrata. Kasi kung sasabihin nyo lang, magre-renew na kayo ngayon, eh masyado pang mahaba. Halimbawa, sa January kayo magsisin ng kontrata, eh, magre-renew na kayo ng January, February, March, April, May. Hindi pa yung masyado matatanggapin nila. Sabihin, hindi pa, quality kasi mahaba pa. Kung kaya gawin nyo, mag-file kayo ng bakasyon, kung magbabakasyon sa kagaya ng ginawa ko, para pasisindan din kayo, mag-aano din HR sa inyo, yung pinaka-office ninyo ng ganon, mag-renew kayo ng inyong kontrata. Guys, kung halimbawa po, ganon ang gagawin nyo, ay may 3 months pa kayo, January, February, March, April, May, magsisend kayo ng February, March, April, May, magtatapos. Kailangan, yan po yung total, wala pa naman kayong ticket, kaya po ay mauusog ulit. O kaya mapapamahal kayo ng ticket dyan. Kasi yan, totally, pag nag-send ulit kayo ng ano ganyan gagawin nyo, mag-renew na kayo, may 3 months pa. Totally, hindi na, bukod sa mahal ang ticket, hindi po yan matutupad kasi mapapalayo siya. Ibigay man nila, pero mapapamahal ka na ng ticket. Ang motibo ko po doon, kaya ako nag-send ng maaga para yung ticket, mapamura ako sa ticket. Kasi Mayo pa naman, nag-send na ako ng last week ng November. Yun agad, na-approve, after 1 week na-approve po yung contract, yung vacation ko, yung pag-file ko po ng ticket, doon nila nasilip na kailangan yung kontrata ko ay i-renew.
Doon nila nalalaman kasi sa ticket nga sila nagbabase dyan. Ticket sila nagbabase tungkol sa inyong kontrata. Kasi wala, ang ticket po natin, every 2 years lang po yan. Wala po tayong ticket na wala sa kontrata natin. Nagkakaroon na tayo ng ticket sa every 2 years. Kaya po makapulot po kayo ng idea sa ganitong aking vlog. Nablangko po ako. Salamat po sa aming HR na ina-inform agad ako. Kasi nga, kung na-inform po ako na maalapit-lapit na, paano po yung ticket ko? Ang vacation ko Mayo, eh, ang ticket ko eh, pag 3 months na lang po kayo bibili ng ticket po, kasi ako mahal ang ticket. Kaya ang gusto ko, magsisend agad ako sa linggo. Gusto ko mag-send kasi nga sabi nila, malayo pa nang daw. Kasi po, hanggat hindi ka po nagbibigay ng inyong renewal ng kontrata, yung ticket mo, hindi nila yan ibibigay. For sure ako po, hindi nila, salamat kung ibigay yan. Kailangan lang po makapag-renew ka. Para makita nila, nag-renew ka na, maibigay nila yung ticket. Kasi nga, yung kukunin ko yung ticket na yan, yung sakto. 2 years sakto yan. Tapos ang kontrata ko 2 taon, kukunin ko yung ticket, yung dalawang ticket yan. Ibig sabihin na nag-advance na ako ng filing ng vacation, pero yung filing ko, sakto doon sa kontrata ko. Matatapos yung kontrata ko sa Mayo din. Di ba? Yun po. Kasi kung hindi ka nga naman magbibigay ng kontrata, paano pa yung pagbalik mo, wala ka nga kontrata? Yun pa pala mahalaga doon. Kailangan pala magpa-file tayo ng, kung tayo po ay magbabakasyon, kung kayo po ay magbabakasyon tapos may natitira pa, dapat may matitira talaga permanente bago kayo magbakasyon ng 2 months o hanggang minimum ada 3 months. 3 months yan minimum. Kasi mamaya ma-stuck tayo sa Pilipinas, di ba? Maano tayo, hindi maano tayo sa kontrata. Kaya yun pa dapat natin gawin. Maging ano tayo, usisa sa ating mga kontrata. Kasi nalalaman po yan. Hindi man malaman sa ating kontrata, sa vacation, sa ticket po yan nalalaman nila. Kasi nga, doon ang oras ng bakasyon natin at saka yung ticket natin, doon nila kukunin. Every 2 years lang ang natin ticket. Guys, yung ticket kasi natin, pwede natin yung kunin every 18 months. Pag above 18 months po, may ticket na po tayo. Pwede natin kunin yung above. Pwede na natin kunin yung 18 months na ticket. Di pa tapos yung kontrata mo, at least makalampas ka man lamang ng 18 months. Pwede ka na mag-file ng vacation noon, may ticket ka na, advance ang ticket mo lang. Pero kung magpa-file ka ng vacation, katagaya ng akin, saktuhan, kailangan nyo po i-renew ang inyong ticket. Pero kung magbabakasyon kayo, may isang taon pa tapos 18 months na lang tatapos nyo, meron pa kayong buwan, after 3 months, 4 months vacation, pag sure ako may natitira pa kayong buwan, pwede pa kayo, hindi pa kayo pare-renewin nun. Kasi pagbalik nyo, may kontrata pa po kayo natitira ng buwan. Ganyan po. Muntik na po, salamat talaga sa ating HR talaga. Napaka Ano po talaga. Kasi nga, hindi na wala po sa isip ko na kailangan pa yung pagbalik natin na bablanko ako sa akin. Kasi ang isip ko talaga, bakasyon lang. Wala nang iba na iniisip. Kaya nakakuha kayo ng aral dito, nakakita kayo ng idea. Permanente nyo po yan. Magbakasyon kayo, i-renew po ang inyong kontrata, mag-send kayo ng maaga. Pero kung nag-aalangan po kayo, magsisend kayo ng maaga. Kung magbabakasyon po kayo ng January, February, March, April, May, babakasyon kayo ng Mayo. Tapos i-renew, tapos magbabakasyon ka ng halimbawa, January, February, March, April, March magbabakasyon ka, March, April, May, tapos ang kontrata ko Mayo pa, i-renew at i-renew pa rin nyo yan. Baka i-send pa rin kayo niya inyo ng ano, ng HR. Nasa inyo po, para sa akin, i-renew na yan. Kasi nga, kasi ang renewal, before 3 months, pwede ka na mag-renew eh. Eh sa akin, hindi pa. Pumapatak pa ng 6 months eh. Kaya pinagsisend lang ako ng maaga kasi nga magbabakasyon ako. Kasi pagbalik ko, wala na. Expired na yung bakasyon ko pag bumalik po ako. Ay, yung kontrata ko. Pag bumalik ako, expired na yung kontrata ko. Kaya wala na akong kontrata. Kaya nga, pwede ako mag-send ngayon ng maaga. Pinag-aaga ko, pinagsisend ako ng maaga para mai-release yung ticket ko. Yun lang. Yun lang po ang nais ko isang sa inyo. Kaya na po, kung nagustuhan niyo ang aking munting vlog, paki-subscribe na lo, paki-like, paki-share na rin para tayo makatulong. Sana po lahat tayo nasa mabuting kalagayan. Thank you for watching.